At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang Ni Noah ay isa sa mga pinaka nakakaintriga na kwento na alam ng sangkatauhan. At maraming tao ngayon ang naniniwala na ang Arko ni Noah at ang baha ay mga alamat lamang o ilang binagong bersyon ng sinaunang mga paniniwala. Sa lahat ng mga kwento sa Biblia, ang Arko ni Noah at ang Great Flood ay isa sa pinakakontrobersyal. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, mayroon bang ebidensya ng baha at ang pagkakaroon ng Arko ni Noah sa ngayon? Sagutin natin ang lahat ng mga tanong na gumugulo sa iyong isipan, kaibigan. Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Noah. Naniniwala ako na ikaw ay mabibighani at maantig sa dami ng katibayan na umiiral para sa katotohanan ng Noah's Ark at sa ulat ng Biblia tungkol sa lahat ng naganap at mga pangyayaring ito. Pangalang Noah sa Hebreo ay nangangahulugang pahinga o ginhawa. Si Noah ay isang masunuring lingkod ng Diyos sa Old Testament na nakasumpong ng pabor sa mata ng Diyos sa gitna ng makasalanang mundo. Siya ay pinakakilala sa paggawa ng isang arko na nagligtas sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya, gayon din sa mga kinatawan ng bawat hayop sa lupa mula sa isang malaking baha na pinakawalan ng Diyos para sa paghatol sa mundo. Si Noah ay anak ni Lamech at apo ni Methuselah. Si Methuselah ay kilala bilang ang pinakamahabang nabuhay na tao na binanggit sa Biblia, na nabuhay ng nine hundred sixty-nine years. At si Noah ang ikasampung henerasyong inapo ni Adan. Ang ama ni Noah na si Lamech na nabuhay ng seven hundred seventy-seven years, habang si Noah ay nabuhay ng nine hundred fifty years. Siya ay isinilang sa panahon na ang kasamaan at katiwalian ay lumaganap sa buong mundo at ang mga tao ay tumalikod sa Diyos. Gayunpaman, nakasumpong si Noah ng pabor sa mga mata ng Diyos dahil sa kanyang katuwiran at katapatan. Sabi nga sa Genesis chapter six verse five to eight, nang makita ng Panginoon na ang ginagawa ng mga tao sa mundo ay puro kasamaan lang at ang palagi nilang iniisip ay masama, nanghinayang siya kung bakit ginawa pa niya ang tao sa mundo. Labis ang kalungkutan niya, kaya sinabi niya, lilipunin ko ang lahat ng taong nilikha ko sa buong lupain. At lilipunin ko rin ang lahat ng hayop sa lupa, pati ang mga hayop na lumilipad, dahil nanghihinayang ako sa paglikha sa kanila. Pero may isang tao na nakapagbigay lugod sa Panginoon, siya ay si Noah. Si Noah ay makadiyos, siya lang ang namumuhay na matuwid sa kapanahunan niya, at malapit ang kanyang relasyon sa Diyos. Si Noah ay five hundred years old nang magkaroon siya ng mga anak na lalaki na sina Japheth, Shem, at Ham. Ang sabi ng Diyos kay Noah, gumawa ka ng barko mula sa matibay na kahoy, at gawan mo ito ng mga kwarto. Pagkatapos, pahiran mo ng alkitran ang loob at labas ng barko.
Gawin mo ito na may sukat na four hundred fifty feet ang haba, seventy-five feet ang luwang, at forty-five feet ang taas. Lagyan mo ng bubong ang barko, at lagyan mo ng agwat na kalahating metro ang dingding at ang bubong. Gawan mo ang barko ng tatlong palapag, at lagyan ng pintuan sa gilid. Ang kahoy na ginamit sa arko ay gopher wood, isa itong kahoy na magaan at matibay. At pinahidan ito ng pitch na karaniwang nagmula sa katas ng puno o aspalto, at isa itong malapot na substance na maaaring magbigay ng waterproof seal para hindi pasukan ng tubig ang arko. Ang tinatayang sukat ng arko ay may haba na one hundred thirty-five meters, at may lapad na twenty-two point five meters, at may taas na thirteen point five meters. Na kung saan mas mahaba pa ito sa isang soccer field size na karaniwang one hundred to one hundred twenty ang haba. Habang itinayo ni Noah ang arko, nangaral din siya sa mga tao, binabalaan sila tungkol sa paparating na baha at hinihimok silang magsisi, ngunit hindi pinansin ang kanyang mga babala. At ang sabi pa ng Diyos kay Noah, sapagkat pababahain ko ang mundo para malipol ang lahat ng nabubuhay. Mamamatay ang lahat ng nasa mundo. Pero gagawa ako ng kasunduan sa iyo. Papasok ka sa barko kasama ng asawa at ng mga anak mo pati ang mga asawa nila. Magpapasok ka rin ng isang lalaki at babae sa bawat uri ng hayop para mabuhay sila kasama mo. Dalawa sa bawat uri ng lahat ng hayop, mga lumilipad, lumalakad at gumagapang. Lalapit sila sa iyo para hindi sila mamatay. Magdala ka rin ng lahat ng uri ng pagkain para sa inyo at para rin sa mga hayop. At sinunod niya ni Noah ang lahat ng iniutos ng Diyos sa kanya. Masigasig na sinunod ni Noah ang mga tagubilin ng Diyos at, sa tulong ng kanyang mga anak na sina Shem, Ham, at Japheth, itinayo niya ang napakalaking arko sa loob ng maraming taon. Nang matapos ang arko, pumasok si Noah at ang kanyang pamilya, kasama ang mga hayop. Pagkatapos, dumating ang tubig baha, umulan sa ibabaw ng lupa sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi. Tinakpan ng baha ang buong lupa, na winasak ang lahat ng buhay na nilalang maliban sa mga nakasakay sa arko. Si Noah ay six hundred years old ng panahon ng baha. Bumaha sa mundo sa loob ng one hundred fifty days. Matapos humupa ang tubig baha, ang arko ay huminto sa mga kabundukan ng Ararat. Ang isang malaking katanungan sa sangkatauhan ay kung natagpuan na nga ba talaga ang labi ng arko sa kabundukan ng Ararat. Ang Mount Ararat ay isang natutulog na bulkan na huling sumabog noong eighteen forty. Ang Mount Ararat ay teknikal na kilala bilang isang stratovolcano. Sa nakalipas na siglo, maraming mga grupo at individual ang nag-claim na nakita nila ang arko. Karamihan sa mga naghahanap nito ay nakatuon sa Mount Ararat sa Eastern Turkey. Mula noong eighteen hundred, marami-raming mga ekspedisyon o explorers ang umakyat sa Mount Ararat sa pag-asang makahanap ng ebidensya ng arko, at marami pa ang nagpaplano para hanapin ito. May isang team na tinatawag na NAMI or Noah's Ark Ministry International, na sila daw ang nakakita sa labi ng arko. Isang Turkish guide na nagngangalang Ahmet Ertugrul, ang diumano'y nakahanap ng mga compartment mula sa loob ng arko sa timog na bahagi ng Mount Ararat. Kumuha siya ng mga litrato noong two thousand eight at iniulat ang mga ito sa Noah's Ark Ministry International. Ang mga grupong ito ay binubuo ng Chinese at Turkish na nakabase sa Hong Kong. Ang bundok Ararat ay may taas na four thousand meters above sea level.
Nang makarating sila sa kuweba sa taas ng Mount Ararat. Dito nila natuklasan ang isang malaking pader na gawa sa kahoy at kinuhanan nila ito ng mga pictures bilang ebidensya. Noong October two thousand eight umakyat ulit sila. Dito makikita nila ang mga kahoy na nababalutan ng yelo at mga bato. Sumang-ayon ang mga eksperto sa claims ng grupo at meron ding hindi. At ito kasing natuklasan ay imposibleng tirhan o gawing templo ng sinaunang tao sa lugar dahil napakataas ng four thousand meters para magbitbit ng ganong kahahaba at kabibigat na kahoy para gumawa ng bahay o templo na kung saan may kulungan din ng mga hayop. Ngunit napag-alaman ng mga eksperto na laganap ang ebidensya ng posibleng pandaraya sa lugar kung nasan ang nasabing arko. Dahil may grupo ng eksperto na sina Doctor Don Patton, isang geologist, at Doctor Randall Price, isang archaeologist, ang gustong akyatin at bisitahin ang nasabing site. Subalit hindi sila pinahintulutan ni Ahmet Ertugrul, isang Kurdish leader na nakadiscover umano ng Arko ni Noah. Nang dahil doon nag-umpisang magduda sa lugar ang mga eksperto, at masigasig silang nakipag-ugnayan sa ibang mga empleyado ni Ahmet Ertugrul para malaman kung nasaan ang Nami site. At may dalawang empleyado ni Ertugrul ang nakipag-ugnayan sa kanila. Hindi nila ito pinangalanan para sa kaligtasan ng dalawa, at sinamahan nga nila ang mga archaeologist para puntahan ang Nami site. Dito nila nakita ang entrance ng kuweba sa Kaplıca, Didim, na kinilala ng Nami bilang sa Mount Ararat. Sa katunayan, ang kuweba ay wala sa Mount Ararat at wala sa paligid nito. Ang kuweba ay aktwal na matatagpuan mga limampung kilometro sa kanluran ng Mount Ararat sa Hot Springs, Kaplıca. At dito tumambad sa kanila ang mga pandaraya at mga reports na may maraming hindi pagkakapareho. At ang ilang piraso ng wood ay napag-alaman pa nga bilang bagong mga kahoy. At ang ilan ay may mga marka ng makina na lumitaw mula sa mga modernong wood planer. Nang dahil sa pagtuklas ng dalawang eksperto, sinabi nilang manloloko ang grupong Nami. At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang.